Ayan, hey you, what's up, Dabarkads?
Si Maymay.
Punta kami ng, pupunta na naman kami ng ano, ng ilog, Dabarkads.
Dito na yun na.
Matila pa silang dalawa.
Mga kasama namin.
Ba't matila ba sila kakang dalawa? Sabi ko, ay hindi ba?
Shout out. Shout out. Hi.
Shout out. Nag-vlog ka pa ba, Lolo?
Oh, yun oh, shout out. Mm, hi.
Hello po.
Hi, Miss Beautiful. Ito yung kanyang ano, oh.
Tara na po sa ilog.
Baliktad si na yan, oh.
Yan yung kanyang ano, ino, Unica Iha.
Kailan nyo na tuminis pa yung mukha niya
Commander, oh, ayan oh. Luminis ba?
Namayat ka na, Lola. Or nagpapapayat ka?
Ako nga, umitim na eh, oh. Itim ko na. Dati naman ako maitim. Mas lalo na si Meme, umitim, oh. Hmm. Oh, kunin mo, yun. May tubay ito, oh. Yun, oh. May tubay ito, ayun, oh. Talaga naman si Mami, kukunin talaga ni Mami, ah.
Bilis ni Lola, ano ba na?
Oh. Talaga si Mami, tubay ito talaga, ah.
Wala yung galit niya.
Yun, oh. Nakubad pa yung ating driver, oh. Sobrang init. Galing kasi ng Baguio yun, eh. Ngayon, nainitan na siya. Ayan. Nakaranas na siya ng init. Hmm.
Hello.
Oh, ayan. Si paring to, andito na naman, oh. Oh, ayan si paring to. <laughs> Ito si, pangalan mo? Joel. Si Joel daw to. Yun. Oh, ayan, oh. Mm-hmm. Alright. Dito na kami sa labas. Sa labas.
Daw si Ate May, may sabi ko. Oo, tiga si May May yan.
Oh, may bus pa.
Parang ano, may bala.
Oh, may motor pa. Pagdami naman yan. Ayan. Dito lang po yan sa ano. Dito lang po sa Valerian. Na nagdadrive, nakahubad. Ayan. Sa Baguio po, walang ganyan.
Few moments later.
Ayan, nandito naman kami, Dabarkads, sa ano, sa ilalim ng tulay. Ano, ang daming tao, Dabarkads. Oh, iya. Ayan, oh. So, bali ito yung aming service. Sinundo kami sa bahay, Dabarkads. Ayan, oh. Ito yung ginawa ko nung, ano, nung mga nakaraang buwan. Kung natatandaan ninyo, Dabarkads. Ayan, oh.
Shout out nga pala kay ano, kay Sis Irene Cerillo. Ayan, yung ano mo, yung yung premiere mo, ayan, hindi ko na mapa, mapapanood yan. Re-replay ko na lang. Kasi eksaktong nine ngayon eh, nine, alas nuwebe. Ayan, oh, dito sila oh. Ando si Commander sa loob oh.
Wala, malalim.
Ayun oh.
Jeric, doon oh, malalim.
Ayan si Commander, ayun.
Sa kabila.
Oho.
Malalim.
Si paring to. Ayan, maliligo kami.
Tayo maligo.
Maliligo kami. At ito yung aking ginawa, Dabarkads. Ayan ah. Galing ng Baguio yan. So kami po ay maliligo lang uli. Ito po. Ligo-ligo din. Ayan oh. Wala pa tayo. Wala tayong dalang stand. Alright, wala tayong dalang stand, Dabarkads. Kasi nagkabiglaan na naman eh. Ayun si Commander oh. Commander! Mami! Yun. Yun si Commander.
Umulan.
Oh, ligo, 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 ligo. Shout out. Oh, kaya si paring to, oh, naliligo na naman oh. Hmm, ayan, ang lalim daw, malunod ka dyan. Kupo, ang lalim. Oh, nawala na. Yun oh, lumutang pa uli. Oh, ayan. Ang daming tao dito, Dabarkads oh. Daming naliligo. Ito sa ilalim ng tulay oh. Ah, ilalim ng tulay. Ayan oh, daming naliligo dito, Dabarkads. Hmm. Ayan. Alright. Okay. Ayun oh. Oh, ayan. Tapos na tayo maligo, Dabarkads. Hello.
Yes, ka, nila siya doon.
Papunta rin daw. Subat dito.
Asan ba kayo inom?
Tagay, tagay. Tagay na, Dabarkads. Ayan na, tatagay na kami.
Doon tayo, salok lang tayo tubig doon.
Are, marami.
Okay?
Oh, ang daming naliligo niya.
Pupunta rin si Con, si Mac Vicente.
Yan na lang.
Oo, sabi niya.
Ipatong na lang ninyo ron sa puwitan ng jeep.
Ah, tama-tama pala yung vlog ni Tito ay.
Ayan. Ayan pa yung mga, ayun mga tanggero, yung mga tanggero, oh.
Vlog mo rin ay.
Ayan, mga lasinggero, ayan, mga lasinggero.
Vlog ko rin, vlog mo rin ay.
O, tayo, doon na lang.
Ayan.
Ilagay, ipatong ninyo sa...
Nagpa-vlog ka rin pala, nagpa-vlog na rin ako.
O, kaya nga, oh, ayan, oh, ayan sila, oh. Inihanda ni aming iinumin.
O, yan, dyan na lang.
Ayan na.
O.
Ay, Lola Elio.
Ayan, shout out, shout out. Oh, kumusta?
Shout out, nagpa-vlog, bibidyo.
Oh, dito, may vlogger pala rito isa.
Bibidyo pa pala eh.
Ayun.
Tama-tama pala yung video ko eh.
Hindi Hup.
Dala-dalawang video. Ito eh, sa
Ay, nasan yung buhay na bibi?
Hup.
Nasaan?
Pulutan.
yung tayo sa Baler.
Buhay na bibi. Ay, nasaan ang kanin?
Yun.
Supported by, ay, sponsored by Tito Eli.
Ayun. Yun.
Punta na si Punay. Punta na si Punay.
<laughs> Ay, oh, ay video siya oh,
Yun, oh.
Ay, si Maymay.
ayan oh.
Ayun, oh. Mm.
Oh, saan?
Tarin daw.
Ayun, oh.
Ay, nandun na ka na.
Video lang muna ulit.
Mm.
Tagay na naman tayo, Dabarkads.
Nandito kami sa ano?
Malalasing na naman tayo nito.
Dikildit.
Andito.
Mga what's up, kasama namin mga ano, mga tropa namin.
Andito kami sa ilog, oh. Sa ilalim ng tulay.
Sa ilalim.
Dito kami sa ilalim ng tulay, oh.
Ano ba? Ano ba yung feeling ng ano?
Meron ba? Meron?
Oo, oh, meron daw eh.
Talaga pala, oh. May chicks pala ito, oh.
Ate, meron daw.
May chicks pala ito.
Ano masasabi mo?
Si Bud Junior.
Video ko na sabi mo.
Naku po.
Dadating daw yung pamangkin niya, ano?
Ayan, tumatagay na.
Eh,
Oh.
Ah, kasi para-paraan na lamang.
Wala pala, ah.
oh, saan galing yan?
Para-paraan.
Saan galing yan?
Binili natin.
Ano yung bus?
Ah, nalilipat na yung ating baso. Tatagay tayo.
Oh, Summit.
twenty-five nga sa Bagyo.
Summit, baka naman.
Tagay, ito tagay namin, oh, kasi wala kami dalang baso. Ito.
Okay.
Pagtsagaan namin to.
Oo.
Alright, tagay-tagay tayo.
Wala akong ano.
Sino?
Ito yung chaser.
Makikita mo siya ng personal mamaya.
Oo, wag sumama.
<clears throat> Pulutan.
Sana kaya si pare, naligo na si pare eh. Saan kaya nagpupunta yun?
Sarap. Bibi, bibi, bibi.
Hindi sa malalim.
Hmm.
Ito ang tagumpay ng
Oh, Derek.
Tara. Si Mami, hindi ko na video si Mami, ah.
Wala akong na. Puno, puno kagad.
Walang puno-puno at baka maubos agad.
Hindi ko na video si Mami, minum. Kumagay.
Maubo, maubos yan kagad. <laughs>
ubos yan agad.
Hmm.
Dapat patungan.
Ah, uminit yung tiyan ko ah.
Ah, si Commander, lasing na. Lasing ka na? Ha? Hmm.
Hindi na kasi, kaya na lang.
Shout po.
<laughs>
Yun. Um, ito po, may iniihaw sila rito.
Wala na, nagsalita.
Ayan. Hindi pa nag-aapoy.
Una mabait, baka makuha ko ng matapang. Matapang, ay,
Mami, oh, kaya na kaya ng ano.
Oo.
Hmm.
Ito na lang.
Kaya ano yung hanap pa. Konti.
Patay na natin to.
Tatalbo ng matapang. Ay, mabubo. Oh, para di, para di po maano.
Yan ang tinanggal.
Ano kaya problema nung dalawa rito? Hindi natin alam kung ano problema nila.
Oo, tapos yung pakla nila Sydney.
Ayan. Pinag-aaralan po nila kung paano nila gagawin yan.
Magalis yun eh.
Makal makalangoy na ako eh.
Una ko yung mga tumatagay dito. Ah. Ito yung ating isang vlogger dito, tumatagay din, oh.
Wala na eh, na-stop ko yung vlog ko eh.
Ayan, oh. Shout out po.
Napasarap ng inom.
Ano ba channel niyo po? Nakalimutan na ko na yung channel mo.
Makoy's Vlog.
Yung Makoy's Vlog. Ayan. Si, ano po natin, subscribe po natin yan. Si Makoy's Vlog. Ayan. Busy po siya ngayon sa tagay.
Bawa.
Ayun.
Ayan, abangan nyo pala yung ano.
Po.
Ah, ano yan?
Abangan nyo pala yung next video ko.
Ah, meron ba?
Abangan ninyo.
Sige, sige.
Mag, mag-ano na tayo. Mag, magpo-post-post na marami.
Yan, maganda yan.
Daily vlog.
Ha? Ay, daily vlog na.
Daily, daily vlog ng ano, mahirap.
Yun eh. Baka do, baka doon, doon.
Feeling mayaman.
Feeling lang doon. Ayun.
Ano, abang-abang lang.
Yan, sige, abangan natin yan.
Popost ko rin sa Facebook.
Yun, abangan natin yan si Mac, Mac, ano?
Makoy's Vlog.
Makoy's Vlog. Yan, yan. Baguio po yan, Baguio, taga Baguio.
Baguio, oo.
Ayan. Ito po naman si Mami. Meron din siyang channel. May channel na to.
Oh?
Meron na, Mami T V.
Panoorin mo ito eh.
Mami P T V. Ayan. Ay, shout out kay Mami T V.
Panoorin mo.
Ayan, oh.
Shout out kay Mami T V.
Yo, ikaw yun eh.
Ako yun eh.
<laughs> Ito po yung aming tinatagay. Kaya, kanina ba tagay? Parang akin yata to ah.
Sa inyo na.
Kunin ko na.
Tapos ko lang eh.
Yun. Yan, tagay po tayo dapat sa <clears throat> yun. Kunti-kunti lang po para tayo hindi tayo ano maklaksing.
Malasing.
Yan. Alright. Shoot. Tagay. Hmm. Ayan oh, Dabarkads oh. Marami tayong mga ano dito. Ito po ay naging pasyalan na ngayon. Yung ilalim ng tulay. Ayan, bali ano ngayon, Sabado.
Kanin na kagad.
Ayan po. Marami po nung ano, dumadayo rito sa ano, tulay ng Digildit. Unang tulay ng Digildit, Dabarkads. Ayan po, ang daming tao. Oh. Yung last na birthday, yan. Ni D- David. Dito kami nag-birthday noon.
Ay, ikaw dito.
Dito kami nag-birthday ng birthday ni David. Ayan, ngayon, no, wala, no, wala pang tao no, ngayon.
Lolo, ikaw na.
Ang dami na, oh.
Lolo, ikaw na.
Oops!
<laughs> Ikaw na.
Ano ba sabi mo?
Ikaw na.
Uy, akin na pala. Daldal ako ng daldal dito, ah.
Hinihintay-hintay ko eh. Tagal-tagal eh. <laughs>
<laughs> Tumagay na ba yan?
Oo, tapos na.
Ha?
Tapos na ba?
Tapos ay akin na lang mo, kainom ko lang, ah.
Nakalima na nga ako eh. Na-stuck na nga po sa inyo eh.
Ang bihira, tatagay na naman ako, di ko na papakita. Ayan, sa wakas, umapoy na rin. Hmm, umaapoy na. Nagnangalit na.
<laughs> Tapos yung pasabog nyo dun.
Tapos may nagsasaing pa. Oh, piya mani popcorn. Malis na yung nagsasaing.
Oo, oh, mangga.
Hmm?
Mangga.
Hmm. Yan, imangga mo lang yan. Imangga mo lang.
Hinog na. Hinog na. Hindi na pwede.
Hinog na raw.
Hindi na pwede pulutan ito.
Ayan.
Pang ano na to eh. Merenda.
Ah, di na raw pwede.
Pataba? May pataba kanina. Tapos niya. Wala, solo player yun si Papa.
Ayun, oh.
Solo player. <laughs> Kaya kita mong kataba.
Kaya magsasaing mo lang kami, Dabarkads. Hmm. Saing-saing mo na.
Last na hugas. Ah, last na hugas.
Alright. Oh, si Maymay, ngayon lang dumating. Sandali lang.
Ah, hello, hello.
Si Maymay. Ay, sak. Tignan ko na mga nandito. Anong ginagawa ng mga tao dito?
Kunyari, taga-turo lang ako. Kunyari, magaling ako magmekaniko.
Sige. Iyon, sige. Ano problema nila rito?
Kunwari lang naman ako.
So, alam, ang alam ko dyan, bali siguro langis niyan.
Oo.
Baka nabal...
Mali! Mali ikot. Dapat pag ganyan na eh.
Mali.
Ah, yan.
Ayun.
Pag ganyan na eh.
Ay.
<laughs> Hindi, pag ganun. Pag ganyan na eh.
Ayun pala. Mali na pala ng ikot.
<laughs> Oo, mali. Mali yung ikot niya.
Mali ay. Ay, nagka-problema sila.
Matatanggal mo yan ngayon. Itong
Oh, may isa pa rin nag-uusyoso. Hmm. Wala, wala tayong alam dyan. Paano na, bahala sila dyan.
Yun o, buti.
Bahala sila.
Wala tayong alam dyan.
Maganda.
Hindi natin problema yan. Problema na lang magkapatid yan. Magkapatid po yung dalawang yan. Si Roldan ni, no, ni Sendong.
Hindi tayo makita.
Magkapatid po yan. Please, eh, pindot ako ng pindot.
Kapatid ko yun. <laughs> Si Amara, kapatid ko yun.
Ah.
Dati siya ni Amara, di ba?
Siya yung bunso.
Ba't gano'n? Hindi ka magkasya sa camera.
<laughs>
Kaya lumalayo ako eh. Hindi kasya eh. Charot lang, charot lang ah.
Sila yung ibig, sila, sila yung ibig sabihin niyan.
Ayun na, ayun na.
Palitan na yung cellphone, yung malaki.
Ano yan? Ayun.
<laughs> D S L R.
Ayun pala, ayun pala.
Cellphone na mag-adjust, no?
Oo.
Ayun, cellphone pala kasi.
Dapat yung mga camera ng ano.
Oh, kasi hindi magkasya dito sa cellphone ko eh.
Oo. Yung may detect loop na ganyan na eh.
Ayun, oh.
Tapos pag ti, ti, oh, yung maganda.
Yun, ayos, ayos.
Kaya kung ako sa inyo, suportahan nyo na si Tito Eli para makabili na siya ano ng camera pang vlog.
<clears throat> Iyan. Yan ang, ayun, ang maganda. Papalitan natin ng cellphone natin. Ay, gaano.
Ma malay nyo, ipa ano nyo to, pa ano tawag doon?
Ano yun?
Ipa hindi yung cellphone niya, ipapa kumbaga yung ano, yung mamimili siya ng subscriber.
Oh, hindi na, hindi na maalala, hindi na maalala.
Anong tawag doon? Yung mamimili sa subscriber?
Basta yun na yun, kamo.
Anong tawag doon? Mamimili sa subscriber, bibigyan na giveaway.
Ayun, ayun, give away, give away.
Oh, yun.
O, sige.
Pag nakabili na siya ng camera, giveaway niya na yung cellphone niya.
Uh, ayun, sige, sige.
Pag nabili niyo yan, pwede niyo ibenta kay Boss Toyo.
Ayun.
<laughs> Hindi niyo benta yan. Matagal na rin yung cellphone niya.
Yun, ayos.
Marami na nagawa ng video yan.
Yan.
Eh, wala ka pala. Oh, sabi daw ni tita, may, may daw siya. Si Lolo eh, wala daw. Oh. Ano masasabi mo doon, Lolo?
Wala na tumatagay eh.
Wala.
Wala, matagal ka daw pala eh. Wala.
Wala
Malakas na sa pangin.
Mahina.
tumatagay eh. Adi, tagay lang tayo ng tagay.
Talo ko na sa
Tagay lang ng tagay, tita. Hanggat may atay.
Oh, ayan. Oh.
Oo. Hanggat may atay, tagay. Oh, tatagay. Ako muna, tita. Grabe ka naman eh. Hindi mo na lang ako painumin. <laughs> Hawakan mo, Lolo. Ako rin.
Hmm.
<laughs> Oo, di ba? Ako rin.
Ayun na.
Ako muna.
Simak muna, simak.
Oo.
Tagay.
Oo ah. Na, nahuhuli na ako eh.
Ayun.
Wala akong pam, pam,
O, cut mo na.
Hmm.
Mamaya, babalik ulit kami. Lalangoy kami.
Ayun.
Kaya sana pang inyo, pero
Una muna natin yung binata rito. Ayan.
sasabawan na lang, ano pare?
Binata pa po yan. Baka sino, sino mo gusto mag-apply. Ayan.
Available.
Yan si Robin.
Binatang binata.
Robin.
Robin Padilla. Yan po yung nakalaban ni Robin Padilla.
Pwede pang bangusay.
Si Romel Padilla.
Ah, pero marami yata eh.
Yun.
Wala pa? Ay, wala na.
Oh, wala nang apoy. Yung kanilang iniihaw. Basta ako, kuha ako ng kuha dito, ha. Oh, si Donya nandito, oh. Di namamansin, oh.
Wait lang, wait lang.
Pwede ko ba kayong kunan? Di namamansin Donya, oh. Mag-hi ka naman sa vlog natin.
Ay, nako.
Iyan, oh. Ay, naku daw. Oh.
Tayo kami lang dyan dito.
Ayan. <clears throat> Ayan, si ano.
Saging pa rin naman lahat
Tumatagay ka rin ba? Ayun, oh, may red horse. Ang laki niyan. Tirahin nyo na yan.
Total mayo.
Tirahin nyo na yan. <clears throat>
Ay, di madaling araw, siguro.
Hmm. Ayan. Ayan, oh, masyado siya pahambol. Ano lang daw siya.
Hindi, di na, di, di na ako nainom.
Oh, binanain.
Bad yun sa health.
Ayun.
Andito si mama eh. Bad sa health yun.
Ayun.
Pag-inom.
Kasi mama mo yan?
<laughs> Oo.
Hmm. Eh, dati, nung, nung pumunta kami dito, wala ka.
Oo.
Kami, kami nandito sa ilog.
Hmm.
Siya, siya nandito.
<laughs> Oo, ganun talaga.
Ngayon, ikaw naman kapalit. Ay, marami siyang chicks dito, oh.
<laughs>
Ang daming chicks dito. Pakita ko. Ayun.
Nagbablog si nagbablog si ano eh, si Lolo Eli.
Ayan, oh. Ang dami, oh. Ayan, oh.
Di malo ka na kuwan, punay. Punay.
Sayang, may tinitingnan pa naman kanina yung magandang babae.
Wala, wala akong na. Good boy ako, good boy.
Sorry. Papakita ko mamaya sa video. Panoorin mo to, makikita mo yung kung sino tinitingnan niya.
<laughs> Good boy ako, gano'n.
Totoo yun, totoo yun.
Talaga ito si Lolo.
Hmm.
<laughs>
Totoo yun, ano yan. Kung maniwala dyan, ha.
Dad,
Yun. Shout out kay Missus Kay Julie, shout out. Nandito si, ano, si Berto, sumasayo-sayo na naman, lasing na.
Pagagalitan ako niyan.
Hmm. Shout out.
Si Nini ba yan?
Hindi, sinashout out ko si Julie.
hindi ako ako.
Julie, yung ano, yung misis ni, ano, ni Parento. Yan, nandito na naman siya, oh, kasama namin.
Tubig nila.
Ayan, shout out sa'yo dyan, ano, Julie.
Oo, sobra. Walang kaano.
Ayan.
Hindi ganun kalakas yung hangin. Napakainit.
Oh, kain na na. Kain na na, busy-busy na ang mga tao dito. Kain na na raw, kain na.
Kahit na mo na ron. Gili, kaya mo na.
Oh, may tagay pa rito. Ayan, oh. May tagay pa. Di pa ubos. Yung pulutan, wala na yata dito sa ano. Oh, dito pa. Nandito pa yung pulutan, oh. Alright, kain na, kain na na.
Kain po tayo.
Kain-kain lang, may gusto kumain. Kain-kain lang, gusto kumain. Kain-kain. Alright. Sige, sige, ikaw na. Hmm, yan. Yan.
Doon, sa likod.
Oh. Oh, busy dito, busy. Ano? Busy, busy. Ayan.
Busy-busy dito, ang kainan po. Busy-busy.
Dong.
Ah, busy-busy po kainan.
Ano nga yung baso?
Whoop. Whoop, yaman. Ayan po, kainan na po, kainan na.
Huwag ka na mag-video.
Si Bossing, ayan. Kainan po, kainan. Yun oh, daming foods oh. Hmm, daming foods. Hmm, kainan na. Ayan.
Tinatakbuhan mo yung kanin eh. Lalabo ang mata mo.
Yun oh. Whoop. Whoop, yeah.
Batanggi siya kilala niya, nalabo ang mata.
Whoop, whoop.
Kaya dati, tanggi ako ng tanggi, kaya lumabo yung mata ko.
Okay, kain lang, kain lang, kain dyan. Oh, meron pa dito mga kumakain. Ayan, may mga kumakain pa po dito. Ayan sila. Oh, ayan.
Tayo mo.
Ayan. Yun oh, sarap.
Tita dito eh.
Sarap na pagkain nila oh. Sinigang. Yun oh.
Meron na karne mo, tita.
Yun.
Yo.
Sarap.
Buhat mo na yan doon. Ibuhat mo na yan doon.
Iyan. Oh.
Yan ah.
Oh, ito pagkain namin ni Commander. Si Commander. Ah, kain tayo. Ang lapit. Sobrang lapit.
Layo mo, layo mo. Iya. Kain! Asa si J J? Baka bawal na kabad. Asa si J J? Joy! Tara dito.
Kaya na.
Sige.
Oh, basa mo.
Mukha na dun. Oh. Salo kami ni Sheila.
Tama na, ano na yan? Puno na, puno na.
Aba, picture niyo naman kami ni Tata.
Oh, ayan, naka-video na, naka-video, video, video. Ayan, oh. Ano?
Ah, ginawa kami.
Ah. Ayan, picture daw, picture. Oh, one, two, three. Yun. Isa pa. Ito muna dito.
Video yata.
Medyo, hindi, hindi. Ano to? Video with cam.
Ay!
Video with picture.
May lahi rin lang pula bitan.
Oh, one, two. Oh, tingin dito, tingin. Tingin dito. One, two, three.
Tala-tala niya eh.
Alright. Good. Good shot. Ayan.
Ba, kailangan mo pala may post niya. Oh, dito pala si Kuya Bayo.
Video. Video cam to, video cam, video cam. Hmm. Ayan, may tagay pa ba? Yun, oh.
Kaya kaya mo na.
Wala na.
Ha? Oo.
Ah, meron pa pala.
May inihaw pa diyan.
Kala ko wala na.
Sawa na lang.
Oh, tagay. Hindi lang.
Marami na may extra dito oh, sa jeep. Baterya ng jeep.
Hindi yan, oh. Pinicturean ko na kayo, ha? Oh, isa pa dito. Yun. Dapat picture ako dito, ha. Oh, picture nga ako.
Poblasyon. Yung G P S namin nagloko. Paikot-ikot na lang kami doon kagabi.
Sa poblasyon ng Maria. Sa Obligasyon mismo. Ang labas nito dun kapilya.
Sana.
Ano, naku, may dalang alak pa. Iyan, ah.
Oray, wala akong Yo, yo, sige pag...
Iyan, ah. Ah, ikaw ba? Ayuda mo ba? Ayuda mo ba?
Sukli pa sana eh, may sukli pa sana.
Ha? Yun,
Ay,
Ay, ka, ay, kakaltas sa inyo yan.
eh. Yun, oh.
Kaya sinasabi ko na
Nako. Hindi natin mauubos yan.
Nagbibisyo kayo na hindi nyo kaya tustusan, ha?
Lasing na tayo niyan.
Yari kayo sa akin ngayon.
Yan.
Oh. Iyo sila.
Oh, lasing na tayo niyan. Si Mami, lasing na. Mami, matulog ka na. Hoy, matulog ka na dun. Lasing ka na eh.
I-post, i-post mo para malay mo, maraming viewer.
<laughs> Matandang sumasayaw, ano?
Oh, ma- ma-discover, aba.
Ah, aba eh. Dadami kita ko niyan.
Sa may baso.
Ah. Hoy, dadami kita ko sa inyo niyan. Ah, kaya lang, baka, baka mag-viral, ano? Ayun.
Ang dami pa palang inumin, no?
Huwag ka na ngayon, darling. Ako na lang.
Hindi na, ayoko na.
Baka malasing ka pa, ha? Hindi pa rin ako malasing.
Yan. Ito po, nagpapasalamat po tayo sa nagpa bumili po ng alak. Yan po, nagpainom. Ikaw ba nagpainom? Yan. Okay po.
Ako na siya.
Oh, tagay daw. Tagay. Yun.
Magaan ay, magaan. Pero yan ay mabigat.
Sumakay ka lang.
Yeah. Yugyugan mo, yugyugan.
Ang daming tao dito, Dabarkads, oh. Ang daming tao.